Anong ginagawa mo dito, man? J-Roy! Lugar!
Ngayong araw nga guys, ay sumama tayo sa house to house na kampanyahan dito sa aming bayan. Nakakapagod pero masaya sumama sa pangangampanya. Dahil dito mo rin makikita kung paano makasalimuha yung mga tatakbo sa politika. Dito mo rin makikita yung iba't ibang klase ng sitwasyon ng mga ating kababayan. At dahil dyan, mas maintindihan mo yung takbo ng inyong bayan. Tara, sama ka!
Astig!
Ito ang atis.
Guys, tingnan nyo guys. Atis. Kaya nga, bangin. Go.
Dito nga guys, ay napadaan tayo sa makitid na daan. Ang ganda talaga ng view kapag puro puno ang nakikita mo.
Oy, nice! Suot mo na.
Shoutout nga pala kay Tutoy na nagpa-picture at naghingi sa akin ng t-shirt. Umirit pa ng isa.
Boss, verso boss.
Uy, boss, berso.
<laughs>
Ako na po ng bayan. Konsel ng bayan. Magbabalik po konsel ng bayan. May meeting po dyan, mama. Number eighteen sa balota. Lalabas tayo sa bodega.
Uy, putang ina putik.
Anong ginagawa mo dito, man? Man, anong ginagawa mo, man? Bibidyohan ka, man. J-Roy! <laughs>
Dito nga guys, ay kukunin ko na yung motor at tapos na kami sa kalahating araw na pag-iikot sa mga bahay-bahay.
Ano gar?
Shout out sa'yo, kaibigan Choy pa. Dito nga guys ay pauwi na kami para kumain ng tanghalian. Kami nga pala guys yung nasa likod kasama ko yung asawa ko. At yan naman si Franz at si Gia. Dito nga guys, nakabalik na kami. Hindi na ako nakapag-video kasi sobrang ulan. Hapon na rin kami nakabalik. Kaya magsisimula na rin magsalita ang mga kandidato dun sa plaza. Tara, pakinggan natin yung kanta ni Jeroy.
Hey, solid, parang liquid. So yun guys, salamat sa panonood. Let's go!